Magandang araw mga kapatid. Ako po si Jay para sa Landas ng Pag-asa. Ang ebanghelyo po natin ngayon ay hango sa ikalabing walong kabanata ng Mateo, talata labing lima hanggang dalawampu. Hayaan niyong basahin ko sa inyo ang bahaging ito. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Kapag magkasala sa iyo ang kapatid mo, puntahan mo siya at kausapin ng sarilinan. Kapag nakinig siya sa iyo, ang pagsasama ninyong magkapatid ay napapanauli mo sa dati at napapanumbalik mo siya sa Ama. Ngunit kung hindi siya makinig sa iyo, magsama ka pa ng isa o dalawang tao upang lahat ng inyong pinag-usapan ay mapatunayan ng dalawa o tatlong saksi. Kung hindi siya makinig sa kanila, sabihin mo ito sa pagtitipon sa simbahan. At kung hindi pa siya makinig sa natitipong simbahan, ituring mo siyang hentil o isang publikano." Minsan sa opisina, mayroon akong office mate na nakapagsalita ng hindi maganda sa akin at nasaktan ako. Nung siya ay nag-lunch break, tatlo agad sa aking office mates ang kinuwentuhan ko tungkol dito. Kinabukasan, hulaan niyo kung anong nangyari. <laughs> Ganun ulit. Nasabi niya na naman yung mga salitang nakasakit sa akin. Dapat pa ba ako magulat? Hindi. Dahil hindi ko naman ito sinabi sa kanya. Wala siyang kaalam-alam na nasaktan niya ako. Nung binabasa ko ang Ebanghelyo para sa araw na ito, para bang tungkol sa akin ang mensahe na ito. Sapul na sapul. Sabi sa Ebanghelyo, kung mayroong mag, man ma, na magkasala sa iyo, puntahan mo yung tao na yon. Siya mismo, hindi yung katabi niya, hindi yung kaibigan niya, hindi yung kaibigan mo. Siya mismo. At higit pa dito, kausapin mo siya ng sarilinan. One-on-one kayo. Upang ipaalam mo sa kanya ang naramdaman mo nung nagkasala siya sa'yo.
Sa pamamagitan nito, wala, walang masisira sa pagkakaibigan ninyo. Hindi rin siya masisira sa mga tao sa paligid niya. I'm sure, kahit tayo, gusto natin na kapag iko-correct tayo, ay wala ibang nakakarinig, kundi tayo lamang. Upang maitama natin ito at hindi na natin magawa sa iba. Higit pa dyan, ay hindi tayo mapahiya. Kailangan tayong magkusa at unang kumilos dahil tayo yung nakakaalam ng nangyari. Kung gusto nating mapanatili ang pagkakaibigan natin sa ating kapwa, responsibilidad natin na sundin ang utos sa Biblia. Puntahan at kausapin sila ng sarilinan. Kung mayroon kang kaibigan o mayroong taong nakasakit sa iyo, puntahan mo at mag-usap kayo ng sarilinan. Nang sa gayon, ay mapanumbalik ninyo o mas mapalakas pa ang relasyon nyo bilang magkaibigan. Nakakatuwa ang ebanghelyo <laughs> ngayon. Very practical. At alam kong kayang-kaya nating i-apply kaagad sa buhay natin. Kung sa palagay mo ay nakatulong ito o makakatulong ito sa iyo at sa kapwa mo, huwag mag-atubiling i-like at i-share sa lahat ng inyong social media platforms. At sabay-sabay tayo na maging boses ng pag-asa. Muli, ako po si Jay. Pagpalain po tayo ng Panginoong Maykapal. Amen.